In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Ang ating topic ngayon, ang kahalagahan ng oktaba. Sa tradisyon ng Simbahang Katoliko, ang oktav, oktave o oktaba ay isang walong araw na paggunita na nagsisimula sa araw ng isang mahalagang kapistahan at nagpapatuloy sa loob ng walong araw. Mahalaga ito sa mga Katoliko dahil nagbibigay ito ng pagkakataong palalimin ang pagninilay at pagdiriwang ng isang dakilang misteryo o pangyayari sa ating pananampalataya. Ang octave ay tumutulong sa atin na mas maunawaan at mas maramdaman ang diwa ng okasyon kaysa sa isang araw lamang na pagdiriwang. <clears throat> Excuse me. Halimbawa, ang oktaba ng Pasko ay tumutulong sa atin ni pagdiwang ang misteryo ng pagkakatawang tao ni Kristo ng mas malalim. At ang oktaba ng pagkabuhay ay nagbibigay sa atin ng panahon upang talagang magdiwang sa pagkabuhay ni Kristo mula sa mga patay na siyang pundasyon ng ating pananampalataya. Sa madaling salita, ang octave ay mahalaga dahil una, pinapalalim nito ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pagninilay. Pangalawa, pinapahaba nito ang pagdiriwang na nagbibigay sa atin ng mas mahabang panahon para sa pagpasalamat at pagdiwang ang biyayang ibinigay ng Diyos. Pangatlo, nagiging bahagi tayo ng tradisyon ng simbahan na siyang nagpapatatag sa ating pananampalatayang Katoliko. Ang octave ay paanyaya rin para sa bawat isa na magbalik loob at magpatuloy sa kabanalan sa pamamagitan ng mas masidhing panalangin at pagmuni-muni. Panalangin para sa octave sa paghingi ng intersesyon ng mga santo at para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon, aming Diyos, sa paggunita namin sa mga banal na santo, kami ay nagpapasalamat sa kanilang halimbawa ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa pamamagitan ng kanilang panalangin. Hinihiling namin ang iyong biyaya upang maging tapat kami sa aming pananampalataya at maglakad sa landas ng kabanalan. Mahal na mga santo ng Diyos, mga lingkod ng Panginoon na nagtagumpay sa kasalanan, kami ay dumudulog sa inyong mga panalangin at intersesyon. Gabayan niyo kami, inyong mga kapatid, sa pananampalataya upang maging matatag sa aming paglalakbay patungo sa kaharian ng Diyos. Hinihiling namin ang iyong tulong at patnubay upang palakasin ang aming loob sa harap ng mga pagsubok at kahirapan. O Diyos ng awa, sa pamamagitan ng mga panalangin ng iyong mga banal at sa kapangyarihan ng sakripisyo ng iyong anak, si Hesus Kristo, iniakyat namin sa iyo ang mga kaluluwa ng aming mga yumaong mahal sa buhay at lahat ng kaluluwang nangangailangan ng paglilinis. Loobin mo, O Panginoon, na sila ay makapasok sa liwanag ng iyong kaharian at makamit ang buhay na walang hanggan sa iyong piling. Ama naming mapagmahal, naway magkaisa kami sa mga banal sa langit at tulungan kami na kanilang panalangin na makapaghanda sa muling pagkikita sa iyong piling. Lahat ng ito ay aming hinihiling sa pangalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo, Diyos mapagsawalang hanggan. Amen.
Panalangin para sa kaluluwa. Magpahinga ka nawa sa kapayapaan, kaluluwa ng aming mga mahal sa buhay, at ang liwanag ng walang hanggan ay magniningning sa iyo. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!